Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ng Batas P H ten minutes ago. Tungkol ito sa pabago-bago na palisiya o desisyon ng I C I. <laughs> Niloloko yata tayo, mga taong bayan. O, title, No I C I Live Stream Hearing Next Week. <laughs> The Independent Commission for Infrastructure on Thursday revealed that there will be no public hearing next week, despite earlier pronouncement of its chairperson that its proceedings would soon be live streamed. In a statement, I C I Executive Director Attorney Brian Hosaka said the investigating body still has to craft its procedures and parameters for live streaming its inquiries into anomalous flood control deals. To recall, I C I Chairperson Andres Reyes said in a Senate hearing that the commission will make its hearings live amid insistent public clamor. <laughs> So, ano ba ito? Independent pa ba ito? O hindi ko na maintindihan eh. Ako personally, natuwa ko nung i-announce ng chairman ng I C I na i-hearing niya nila. Nandun pala siya sa Senado, Senate hearing, uh, nalaman, a very strong public clamor na i-live stream. Then, nagsalita ang chairman na, okay, live stream. O ngayon, bakit binawi? Kung ako ang chairman at nagsalita na ako, tapos ganyan na hindi masusunod, ay magre-resign ako. Ano bang parameters? What is parameters na? Mag, i-open mo lang sa media, yun na yun. Kung anong lalabas, yun na yun. Live stream nga eh. Ano pang parameters na? Na, malala ko tuloy si Senator Alan Peter Cayetano, kanina lang, may uh, interview siya sa media. May binabanggit niya, mga mastermind. Dinidistract tayo ng mga mastermind, sabi niya. Dahil instead na ang focus ng investigasyon papunta sa mga mastermind, nadidistract tayo. Kaya ito, naisingit yung kay Joel Villanueva na ipapadismiss ng ombudsman.
Kaya nawawalan ng focus doon sa mastermind. Kaya ginugulo tayo, sabi ni Senator Cayetano, ginugulo tayo ng mas, mga, ma-, sabi niya, mangay. Hindi lang, kasi nag-stop na kay Zaldy Co. Yun na yung bunton na lahat ng sisi. Eh after Zaldy Co, sino pa yung nasa taas niya? Oh, yun yung pangalan na wag daw banggitin. <laughs> Kaya lang, sabi ni Senator Cayetano, they're a group of people. So, ito, speculation lang, tanong lang, opinion lang. Hindi kaya ang mga mastermind <laughs> ang nagsabi na huwag niyong i-live stream. Ang chairman naman, dahil to me, matino itong chairman, retired Supreme Court Justice. Hindi ka, hindi ka makakaabot sa Supreme Court kung hindi ka talaga matino. Saludo ako basta Supreme Court Justice. Tapos, ayan na, nagsalita. Okay, live stream. Public clamor man kaya? Yes. O bakit ngayon biglang <laughs> pinatigil? Sandali ha, mayroong uh, press statement. Basahin ko nga. Statement from the chairperson, Independent Commission. Good afternoon. Yesterday, I was invited to the Senate by the Committee on Justice and Human Rights uh, to the public hearing of the proposed Senate Bill, so and so, an act creating an independent People's Commission to investigate anomalies in government infrastructure projects. We are grateful that we were able to participate in the discourse, and we agree with the committee that E O ninety-four, creating the I C I, needs more refinement to add more powers to the commission. We would appreciate if it if the powers suggested by the resource person would be considered by the Senate. <clears throat> Further, during the hearing, I, during the I manifested that the I C I would begin investigating uh, live stream, live streaming proceedings. Previously, we stated that the proceedings of the commission would be confidential to avoid trial by publici-, publicity, political grandstanding, Sensationalism and disinformation. These concerns remain valid and protecting the integrity of the investigative is still paramount. The evidence and testimonies we receive must undergo thorough verification before we can send referrals to the Office of the Ombudsman. This should hold up in court. We hear the clamor of the Filipino people for more transparency, and we are pushing to live stream the hearings as soon as possible. Patay kang taong bayan ka. <laughs> As soon as possible lang daw. However, before we do so, the I C I would need to study and craft the rules of procedure and parameters to allow for live streaming, taking into consideration sensitive information and the constitutional rights of invited resource person. Lastly, I would like to clarify the statement I made about the, ano ito? Voucher of D P W H Testing Office. Ah, papayaman na yan. Yung nasunog. Ay, laban bawi. Imbes na natuwa na ako, dahil makapanood na tayo live stream, wala na naman daw. Kailan? I don't know. Huwag na tayong umasa sa I C I na yan. Sayang-sayang lang gastos natin, kasusweldo sa kanila. Alam naman natin ang uh, desisyon yan eh. <laughs> Ang mga mastermind, hindi yan mapapanagot. Personal opinion ko lang yun. Kaya wala na akong ganang manood kahit i-live stream pa ang hearing ng I C I. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang uh, sweldo natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Na panan kita inono kwanta atek te. Hari kutudangan ta ingon.
Og karon mao na ni ang balay ni Uncle sa natagaan namo og yero. So nagatulo na gyud. So dako na kaayo ang buslot sa iyang balay. Og nagasirit na gani ang ulan. Kay nagaulan karon apan excited kaayo si Uncle nga nikuha sa gitabang sa iyaha nga yero.
Ati sa
So gabok na gid kaayo.
kuan na na ano.
So basa na gani kaayo ang ilang salog.
Kinunan ko kayo trapal ba. Yapon. Oh, gusto kan na na. Ada gigi.
O karon kol, pila na ni katuig ang imong atop kol nga yero?
Kuan eh. thirty na ni katuig.
thirty na katuig.
Oh.
So sa thirty na katuig ingani na gyud ang itsura og kadako sa buslot sa imong atop.
Oh, nga ni kay nangab kuan naman eh, nangab da, tanan naman ni nabuslot. Tuloy na nga panday na nga kuan. Uh, salamat sa Ginoo una sa nagtabang sa ako ah. Ah, kuan nakatop na ko kay di na ko gyud tuluan ani kay kuan natagaan na kog sin.
Mm.
Og mo palit kog sin na di man ko kapalit kay wa may kwarta. Maayo pa kay natagaan ko.
Mm.
Salamat kaayo.
Oo, tungod sa kalisod kol.
Tungod sa kalisod.
Mm.
Maglisod gani tag pamugas aya pa ang sin.
Mm. So pila na day imong edad kol?
Ah, kuan ako, uh, singkwenta y nuwebe na ko.
singkwenta y nuwebe. Pila imong anak kol?
Ah, duha ra.
Ay, duha ra. So tanan na naay pamilya.
Oh, naa na tanan.
Ah, sige kol, salamat.
Ka tanan man natagaan sila og sin.
Ah, sige, salamat kol.